Here we go. Magbigay ng gamit sa kusina na gawa sa metal, pero minsan gawa rin sa plastic. Go.
Um, sandok.
Mas masaya ang children's party kung may blank.
Clown.
Magkano ang budget ng ordinaryong tao sa Valentine's date?
two K.
Makikita sa ilalim ng aparador.
Ah, sapatos.
Saan daw karaniwang may multo?
Sa haunted house.
Let's go, Fe. Tignan natin kung ilang points na nakuha mo. Alright, ha? Gamit sa kusina na gawa sa metal pero minsan gawa rin sa plastic. Sandok. Survey. Wow! Mas masaya ang children's party kung may clown. Survey. Why not? Magkano ang budget ng ordinaryong tao sa Valentine's Day? two K. Survey. Meron. Makikita sa ilalim ng aparador, sapatos. Sabi ng survey. Uy! Saan daw karaniwang may multo sa haunted house? Survey. Why not? Nice one, Fe. sixty-six to go. Let's welcome back Gerry Peñalosa. Sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Oh! Nice one, nice one, nice one, nice one. Sir, sa tingin nyo, ilang puntos kaya nakakuha ni uh, Fe?
ninety-nine.
Nice! Good news! one thirty-four ang nakuha niya. Ibig sabihin, sixty-six na lang. Alright, yan. Yan, habang naka-fighting stance kayo, gusto ko ganyan kayo sumagot para talagang makuha natin. Ready?
Sigurado!
Sigurado, sigurado.
Sigurado!
At this point, makikita na po ng viewers ang sagot ni Fe. Give me twenty-five seconds on the clock. Here we go. Magbigay ng gamit sa kusina. Gawa sa metal, pero minsan gawa rin sa plastic. Go.
Kutsilyo!
Kutsilyo. Mas masaya ang children's party kung may blank.
Balon!
Magkano ang budget ng ordinaryong tao sa Valentine's date?
ninety-nine piso.
Makikita sa ilalim ng aparador.
Damit!
Saan daw karaniwang may multo?
Sa bundok!
Alright, Sir Gerry, tara. sixty-six points po kailangan natin. Ito, gamit sa kusina na gawa sa metal pero gawa rin sa plastic. Sabi nyo ay kutsilyo ang sabi ng survey. Whoop, meron. Top answer, sandok. Top answer. Mas masaya ang children's party kung may balloon. Survey? Yes! Top answer is clown. Magkano ang budget ng ordinaryong tao sa Valentine's Day? Sabi nyo, ninety-nine pesos. Survey? Wow! Okay lang. Ha! Ang top answer, five hundred. five hundred. Makikita sa ilalim ng aparador mga damit. Ang sabi ng survey, meron. One point. Ang top answer, alikabok. Ah, ilalim ng alikabok.
Wala.
fifty-one to go. Saan daw karaniwang may multo? Sabi niya sa bundok. Ang sabi ng survey sa bundok ay, yup, five points.
Top answer, haunted house. Sir Gerry, congratulations.
Thank you so much. Thank you so much.
Nanalo pa rin po kayo ng one hundred thousand pesos, Team Peñalosa.